Alright mga idol, panibagong araw na naman ang pakikipagsapalaran natin sa laot. So come on guys, samahan nyo kami. Let's go! So yan, katatapos lang nating mag-arya. Maalon pa rin si Haring Dagat, dulot ni Hanging Salatan. At ito, nandito tayo ngayon sa bagong spot na pinuntahan natin ngayong araw na to. Dahil kahapon ay medyo mahina yung ating hinuli. Hopefully, this time ay mabless naman tayo ng magandang huli. So time check, it's now one fifty-five in the morning. At pamamaya sa ating paghila ng paliwanag ay muli nyo kaming samahan at sabay-sabay natin tuklasin kung ano ba yung ating mga huhulihin dito sa spot na ito.
So ayan, umaga na. Hihila na tayo nito.
Ayan, good morning po sa lahat. Hila na tayo. May nakukuha na tayo.
Tuloy ka lang. Tuloy mo lang, hanggang dulo. Tuloy mo lang, hanggang dulo.
Ano siya? Masag, masag. Masag po. Oh. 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 Anong sapsap? Dami pa yung sapsap na. Wala pang iswahe. Oo. Un. Manang tanaw. Masag. Masag, masag, masag. Ito pa limago mo. Ah, sama.
Ayan, nihila na lang niya yung panghuling lambat natin. Pagkatapos niyan ay uuwi na tayo. Maganda yung huli natin ngayon. Halo-halo na mga isda, alimasag, at mga hipon. Ayan. Tapos na. Sa gilid lang maganda yung kinuha natin. Yung palaot natin, madalang. Alright, uwi na tayo.
Alright mga idol, tapos na tayo magtanggal. Time check, it's now nine fifty-one in the morning. At heto, sampa na rin tayo ng lambat sa ating bangka o nagsinsay na tayo dahil mamayang hapon ay lalaot tayo ulit. At ito yung mga tinanggal natin sa lambat natin, yung ating or ating mga huli.
Mga samot.
Ayan. Laman ng ating isang tambor or yung ating isang timba.
Walang
Kilo na tayo. Alright. Ayan. Alimasag, unang sabit.
Quatro dos.
Quatro.
Small.
Masag, small. Ilan daro ka?
Nate.
Mm, yun, nakakalahati pa yung medium natin.
Point five.
So, yung alimasag ay ninahati sa dalawang sizes.
Samot.
Big and small.
Samot.
Dos.
Samot.
Dos size.
Dos sais.
O, dos sais.
Three size.
<laughs>
Six na.
Kulang ano.
Oo, mahina, dos sais. Ito naman yung laman ng ating kabilang tambor. Ayan, puro mga hipon. So, yan, isosort yan. Ihiwalay yung swahe sa bulik or yung sa sugpo.
Ay, may tigas.
Swahe! Yung ating swahe.
Tigas, ilan?
Basa.
Quatro siete.
<laughs>
Ha?
Quatro siete.
Quat-, quatro.
Quatro siyete.
Oo.
Ah.
Sure ha?
Ah.
Oo, sure.
Yeah.
Quatro siyete. Ayan, oh.
Quatro.
Tunay.
Bulik.
Yan. Mapapansin nyo mga idol, bulik siya or sugpo, pero naka-classify siya sa tunay dahil tunay yung kanyang presyo. So, eh, dito lang magkakaroon ng tunay or bulik na pangalan dahil yan yung pinakamahal.
Manginat timlat baro ka? Tunay.
Ano?
Ilan?
Ano? Ano media?
Uno media.
Uno media.
Ah, anong pangalan?
Bulik. Bulik.
Bulik. Mm. Ilan?
Ano naguhit?
Anim na guhit.
Thank you, thank you very much.
So, ito yung kabuuang pinakilo natin para sa araw na to. So, abangan niyo yung paglaot namin mamayang hapon. So, hila nun, gabi na. Alright mga idol, isa na naman pong job well done sa ating pangingisda ang nagawa natin ngayong araw na to. Yan, kung bago ka po sa aming munting channel at gusto mo ang mga fishing content na aming ina-upload, maaari lamang pong pakipindot ang subscribe button sa ibaba nitong ating video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming ina-upload. Ayan, maraming maraming salamat sa inyo mga idol sa inyong patuloy na pagtangkilik at pagsuporta sa aming munting channel. Yan, ingat po sa lahat and God bless. Thanks for watching and bye-bye!